Hello, hello, mga katigs. Manananghali na tayo. Tanghali na. Kainan na. Ito, rice namin. Lalagay ko sa caption para malaman nyo mamaya. Ito, pork. Ito yung gulay namin. Nagyeyelo, parang may hepa, puro yelo. Ito yung fish, at saka may kanin, kaya masaya. Masaya pag may kanin. At saka yung sabaw namin, hindi ko alam. <laughs> Ilalagay natin sa caption mamaya. At saka yung aking soda, naparami yata. Naparami yata ang sakada. <laughs> Pagsasakada. Parang bibili ka lang ng ano, ititinda mo, sakada, kung nadala dyan, <laughs> kay Ilocano. <laughs> Ito yung ano, linagyan ko ulit ng palaging merong lemon at saka maraming yelo. Pang ano, pang balance. Kaya ito, eh, ano pang gagawin natin ngayon? Kwentuhan na lang tayo? Ay, hindi pwede. Kailangan kain na. Okidoki, mga katigs. Bye-bye. Kainan na.